Follow in my footsteps, I say hello, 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 hello. You can't do what I do, that's just something you.
Tuloy-tuloy tayo mga katropa. Andito tayo ngayon sa Patar Beach, Bolinao, Pangasinan. Dumayo pa tayo galing Camarin, Caloocan. Huwag kalimutan i-follow ang F B page namin. At syempre, ganun na rin ang YouTube channel namin. Please like, share, and subscribe. Mabuhay tayo mga tropa. At syempre, maging daan na naman to para sa ating kasiyahan. Support nyo kami, Boss Jhay Entertainment, dito sa Patar Beach, Bolinao, Pangasinan.
Tara at ating kilalanin. Ito ang tubong Caloocan at sobrang napakaingay ng pangalan ngayon.
Drink your vitamins, champ. Water.
Napakahusay ng batang to. Sobrang lakas, hindi mapipigilan kahit sino ka man. Kinatatakutan at inaayawan pag siya na ang sasalang. Training pa lang, sobrang sipag, kayod kalabaw, hindi susuko at buong buo ang puso. Sinong magsasabing tayo pala sa Pilipinas ang may ganitong talento at kalahi mismo. Talaga namang pinagmamalaki at iniidolo ang tulad ng ganitong tao. Sobrang bagsik, dumadayo kahit saan, walang inuurungan, kahit sino ka man, walang atrasan to.
Tara, lika, at tutukan natin. Excited na ba kayo? Kilalanin natin kung sino tong taong to. Kaya't eto na siya, ipapakilala na natin. Walang iba kundi ang ating tropa na si Papa Eco. At hindi siya matatalo. Walang makakatalo pagdating sa inuman. Tara, samahan nyo kami. Enchanted Cave, dito pa rin sa Bolinao, Pangasinan.
Balingasay River Cruise. Dito masarap ang food trip. Floating restaurant. Ganda dito, Sungayan Grill. Umaandar habang nagfo-food trip.
Kami lubos na nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap sa amin dyan at pag-invite. Walang iba sa Amia Transient House na matatagpuan sa Patar, Bolinao, Pangasinan. At maraming maraming salamat kay Sir Levin at kay Ma'am Des sa Duquino family. Ah, masarap magbabad talaga dyan, lalo na kung puti ang buhangin at syempre may malinis na karagatan. So, triple M sa amin yan, triple M. Ah, malinis, maganda, at syempre maalaga ang mga tao dyan. So mga tropa, halina't bisitahin natin yan sa susunod para matagpuan natin ang yaman ng kalikasan.